Scooter. Sapatos. Scooter, oh, tinapon. Scooter. Sira na. Hello mga Kuys, it's Kuy's R B again. At ngayong araw may kukunin na naman ako. Gamit na naman ng bata. Palaging gamit ng bata, ano? Hindi lang gamit namin. Inuuna namin palagi yung bata, yung baby namin. Ayan. Sumakay ko kanina ng bus, hindi ko lang na-videohan. Kasi minsan, nag-iingat kasi ako sa pagbibideo minsan kasi yung mga Korean ay uh, minsan ayaw nilang na nasasagip or na nabibidyohan. Kaya minsan nag-iingat ako. Lalo na pag maraming Korean, hindi ako nagbibideo. Kaya ngayon bumaba na ako at naglalakad na ako papunta doon sa pupuntahan ko. Mm. Kita ko sa inyo yung lugar. Ito yung shortcut. Si Manang Korean, oh. Masipag, oh. Naglilinis na kanyang bakuran. Ayan si Lola. Ayan. Ang pupuntahan ko ay The Prime Bill. The Prime Villa daw yung pupuntahan ko. Mm. Dito na ako naglalakad. Saan kayo banda yung Prime Bill? May sakyan. Oo, may naka-okay dito. Kwaro. Kwaro Apatu. Mali yung uh, nabasa kong map. Yan, nandito pala, nandito pala yung daanan papunta doon sa uh, Kuwaro Apartel. Naglalakad ako papunta doon. Um, ito yung area nila. Papakita ko sa inyo. Um, kung mapapansin nyo, tahimik yung mga daanan dito, no? Wala masyadong mga tambay. Uh, yung mga paligid, oh, parang walang mga katao-tao.
Tahimik yung lugar. Nandito ako sa, hindi yan, Kuwaro. Ayun. Doon pala ako punta sa Kuwaro. Kung mapapansin yung mga bahay dito sa South Korea, mga villa, <laughs> tama pronunciation, mga villa, apartment, mga condo, ganun. Yung mga bahay nila. Kasi karamihan sa kanila ay wala silang sariling bahay. At ah, ah, umuupa lang sila. Umuupa lang sila at karamihan sa kanilang mga bahay ay kontrata. Kaya pag ah, natapos na yung kontrata nila, ah, lumilipat sila sa ibang bahay. Tapos yung mga gamit, tinatapon nila sa mga basurahan. Kaya maraming nakukuha yung mga ah, foreigner na mga gamit mula sa mga tinatapon sa mga Korean. Kasi nga, tinatapon nila yung gamit. Minsan yung mga gamit nila hindi na dinadala. Mas pinili pa nila na bibili lang kaysa magdala ng ah, mga gamit. So, nandito na ako sa loob. Ayan. Mga bahay dito may mga elevator talaga. Ang mga bahay nila. two oh one. Ah, ito. Ito yung gamit. Laruan ng bata. Ayan. Ito na yung laruan ng bata. Laruan ng bata yung binili ko. So, bumili na naman kami ng laruan ng bata. Ang dami ng laruan ng baby namin. Tapos maliit yung bahay namin, tapos ang daming laruan. Maganda din kasi pag maraming laruan yung bata para hindi siya mainip. Alam naman yung mga bata, madaling mainip. At gusto yung maraming laruan. Kaya kahit na nahirapan kami, maliit lang yung uh, bahay, space ng bahay namin ay uh, kumukuha pa rin kami ng mga gamit para kay baby, para hindi siya mainip. Malaking tulong niyan na mag-i-enjoy siya at sa kanyang brain development. So, ayan. Pero bago ako umuwi, daan muna ako sa mga basurahan. Daming basurahan dito eh. Tingnan niyo. Ayun, oh, may tinapon oh. Tinapon. Ang cute ng tinapon. Hala, ang cute. Sapatos.
May pirma pa oh. Ay, basa. Basa. So, malaki pang malaki. Hindi pa yan. Malaki pa yan sa baby namin. Marami pa namang sapatos baby. Yung nakuha ko sa yung nakuha ko sa basurahan nung uh, kakapanganak lang ng asawa ko. Nakuha ko noon ng mahigit sampung pares na sapatos ng bata eh, kaya marami pang naka-prepare na sapatos ng baby namin na malaki. Paglaki niya, may mga sapatos siya. Maglibot-libot po na ako sa mga basurahan dito ha. Chance ko na to eh. Nandito na rin ako eh. Kaya libutin ko muna yung mga basurahan dito. Ay, basurahan din oh. Ayan, tinapon. Dito. Ano yan? Takip ng washing. Takip ng washing. Hmm. Wala. Walang laman. Walang laman. Walang laman. Sa kabila tayo. Dito ako dadaan. Parang magandang daanan dito. Dito ako dadaan. Ano kayang kuwan dun sa mataas na building na yan? Marami silang tapon dyan. Tahan ko. Ah, basurahan na naman. Tingnan natin yung mga tinatapon dito. Ang plastic. Wala. Walang tapon. Baka may nauna ng baka may nauna na pumunta dito. Dito sa kabila. Dito sa kabila. Tingnan natin kung anong tapon dito. Wala din. Dito. Dito ay wala ding tapon na gamit. So, ano kaya? Pasok ko dito. Alamin ko yung uh, tapunan ng basura. Try natin pumasok sa, ma sa malaking apartment to, sa matataas na apartment dito. Baka maraming dito, baka, baka maraming tapon na mga sapatos dito. Saan kaya banda yung basurahan dito?
First time ko makapasok dito, saan yung banda yung basurahan? Playground nila. Oh. Playground, playground ng mga bata. Saan banda yung basurahan dito? Ayun, basurahan. Kaso walang mga tapon. Yun ang basurahan ng sapatos, yung green. Walang tapon ng mga sapatos. O damit, ibig sabihin may nauna na. May kumuha na. Ayan. So balik tayo. Balik tayo at ah, walang makuha. Pine tree. Uh, ayun. Basurahan nila. Oh. Tinatapon. Unan. Hmm. Walang mga gamit. Mga bike oh, sa gilid. Ah, maraming makasya sa box. Kasi pag malalaki, madaling mapuno yung box. Maganda kasi pag mga sapatos, mga damit, ay hindi agad mapuno yung box. Maraming mailagay. Parang walang mga tapon ngayon. O kaya baka may nauna na. Kaya balik-balik. Rice cooker. Tinapon. Rice cooker, oh, tinapon. Hmm. Kuchin pa yung brand.
Isa din sa isa din ito sa mga isa din ito sa kagandahan dito sa South Korea, yung mga skywalk nila. Mayroong mga elevator. Ayan o, oh, mayroong elevator para sa mga hindi kayang umakyat, lalo yung mga matatanda. Gumagamit sila ng elevator. Kung napansin nyo, malinis yung skywalk nila. Walang mga nagtatambay, walang mga uh, walang mga nagtitinda. Kasi sa atin, di ba, ganito may parang mabagsak na naman yung ulan. Tag-ulan na kasi dito sa South Korea. Buong linggo na nga umulan, tapos sa uh, parating na linggo, nakaschedule na naman yung ulan. <laughs> Tag-ulan na naman dito sa South Korea. Ayan o, oh, ang langit oh. Babagsak na naman yung ulan. Doon banda oh, parang babagsak na yung ulan. Pero maganda naman yung mga bus stop dito sa South Korea. May mga bubong siya na masisilungan kapag naulan o kaya mainit tapos hindi pa dumating yung bus, may mayroon siyang masisilungan. Tapos mayroon siyang monitor dito. Yung mga bus stop dito mayroong mga screen monitor para malaman. Yung mga bus stop mayroong mga screen monitor para malaman kung parating na yung bus at saka yung bus na sasakyan mo. At saka ang kagandahan din dito, yung mga bus stop ay mayroong wifi. Pwede kang maki-wifi kung wala kang kung wala kang uh, wifi sa cellphone mo, ay pwede kang maki-wifi habang nag-aantay ka ng bus. Kaya ang ganda, no? Uh.
이번 정류소는 벽산 대주아파트 모다 아울렛입니다.
King Card.
다음 정류소는
쌍동리 경기주유소 광주 하남 예비군 훈련장입니다. 승객 여러분의 안전을 위하여 차량 이동 중에는 자리에 앉아 계시길 바라며 손잡이를 꼭 잡아주시기 바랍니다.
Nandito na ako sa loob ng bus. Pabagsak na yung ulan, hindi na magpapatigil yung ulan. Uh, malaki ang bahay sa kabila. Yan, bumuhos yung ulan, tumakbo ko. Buti na lang nakarating ako sa amin. Uh, pero humina naman pagdating ko dito. Silipin ko muna yung tanim ko. Kaya ito yung tanim ko sa gilid ng bahay. Yan, talbos ng kamote, sili, talong. Yan, sili din yan. Uh, tanim ng kapitbahay namin. So yun lang mga kuys. Sana ay nagustuhan niyo po ang, ang video ko ngayong araw. Po, ay susunod na video ay nandun pa rin po kayo at uh, panoorin yung video ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa sunod mga kuys, magkita-kita tayo muli. Saan man kayong panig ng mundo, ingat kayo palagi.